Aries, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan, kahit bagong kakikita dahil pwedeng magkaroon ng gastos kung makikasama ka, at huwag din magmadali sa pagsakay-sakay sa sasakyan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, maging maingat ka sa lansangan, dapat maging alerto sa mga naglipana sa lansangan, para ang kalusugan ay hindi masaktan at maging mapamili ka sa mga tao na sasamahan mo ngayong araw, para walang magastos na malaki, signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, laging manigurado ka sa paghawak ng iyong pera ngayong araw, at kung gagastos dapat ay iyong pag-isipan muna para makaiwas ka sa paggasta ng walang bagay, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, ngayong araw ay dapat kang maging maingat muna sa ikikilos at pagsasalita, para makapag-ingat ka sa mga makakagalit na tao, at huwag mag-iingat ng alam mong hindi dapat na dadalhin ng hindi ka mapasok ng kalungkutan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, maging matahimik ka muna ngayong araw, dahil kung magiging palakibo ka ay pwedeng may lumapit sa iyo na mapagsamantalang tao na puro pakikisuyo ang gusto, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, para wala kang mailabas na pera o magkaroon ng makakatampuhan, at huwag ka rin maligo ng matagal sa gabi, signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, dapat ay maging maingat ka sa kalusugan, bawal muna sa iyo ang pagkain na alam mong nagpapahina ng iyong kalusugan, at huwag ka magtiwala kagad, kung sa trabaho ang maging maingat ay dapat nang hindi ka maging malungkot, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, maging alerto ka sa mga sasakyan at kung may masakit sa katawan, ay huwag nang maglakad sa lansangan para sa iyong kalusugan, at huwag kang gagawa na magagalit ngayong araw, para hindi ka mapasok ng kalungkutan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, maging maingat ka sa mga pagbubuhat ng mabibigat, at kung maglalakad ay ganoon din dahil para maingatan ang kalusugan, signos na pahiwatig ng mga bituin.
Capricorn, dapat kang maging masaya kung may pupuntahan at ganoon din sa pakikipag-usap para maging mas masaya ka sa magagawa, at hindi ka mapapasok ng bad energy sa pwedeng magawa, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, dapat ay maging mas maingat ka sa mga isasalita sa mga kakausapin at ikikilos, dahil madami ang gusto makuha na malamangan ka lang, kaya dapat ang laging maingat ay makakalihis ka sa suliranin, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, umiwas ka muna sa malalaking tubig at matagal maligo sa gabi, at iwasan mo rin ang magtiwala kagad ngayong araw dahil baka makuhanan ka ng swerte sa iyong mga gagawin, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.